Yes, hello guys! Share ko lang itong isa sa mini-maintain ko sa aking motorsiklo. Isa ito sa napaka-importanteng bahagi ng aking motor, lalo na sa mga Yamaha at Aerox users. Bukod sa panggilid o C V T, gulong at change oil ay mahalaga rin bigyan pansin ang mga magneto ng ating motor. Ito ay isa sa may importanteng papel sa sistema ng isang motor na dapat ay mapanatiling malinis. Marami ng kaso ng mga ganitong pyesa dahil kapag napabayaan ay nag-i-stack up na naging sanhi ng pahirapan pagbaklas nito na kapag napabayaan ay may posibilidad na masira ang stator ng motor na mayroong isang malaking papel sa electrical.
An
Kaya ngayong araw ay pinabaklas ko itong magneto dahil halos isang taon na rin itong hindi nalinisan at kailangan itong pinturahan upang hindi na muling kalawangin.
Nandito tayo ngayon sa M R S Motorcycle Parts at uh, palinis tayo ng magneto. Nasa uh, thirty-nine thousand na ata itong order itong motor ko. Hindi pa nalinisan yung magneto. So, isa sa pinakamahalagang part ng motor na kailangan i-maintain yung magneto niya. Dapat malinis to kasi pwedeng matamaan yung stator mo. So,
Mabuti na lang at sa unang baklas ay nagkasama ito kaya natanggal ng mabilisan. Pagkatapos ay pinatanggal ko na ang natitirang kalawang upang kumapit dito ang pinturang gagamitin. Ang gagamitin mong pintura ay yung pwede sa high temperature na kahit mainitan ay hindi malulusaw. Paalala lang sa mga nagbabalak na magpapintura ng magneto, mas mainam na maghanda ng dati ng pintura dahil mahirap ito hanapin sa merkado. Pagkatapos niya ay pininturahan na ng ating mga pinagkakitiwalaang mekaniko. Mas mabuting dun ka sa mekaniko na may dedikasyon sa trabaho at dito mo yan makikita sa M R S Motorcycle Parts, Penguruyo. Kaya naman pagkatapos mapinturahan ay sa wakas, magiging kampante na ako sa pagmamotor lalo na ngayong tag-ulan. Iwas kalawang, iwas hassle sa biyahe.